Mga fishing, laki ng tangigi. Fishing. Magbira-bira ay. Magsubid-subid kami ng tangigi ngayon mga kapising. Sa araw ngayon mga kapising. Ayan po ang pamain mga kapising, nakapamain na kami. Ayan. Pamain namin sa subid-subid sa kan, tangigi. Ayan. Sana makahuli tayo ng tangigi mga kapising. Para maganda yung video natin, no? Video tayo ng maayos. Bigyan tayo ng biyaya ng ating Panginoon sa taas. Ayan mga kapising, mag-aarea pa kami mga kapising. Abangan nyo na lang. Mag-aarea na kami mga kapising. Yan. Mga kapising, tangigi. No? Yes. Pak. Pak. Kong grabe. Ay ita. Gamit mga fishing. Pinailan din. Sanay ba kami sa ikot-ikot? Ito lang ba yung tangigi sa malapit sa isla? You know? Yung isla namin, Kanipo. Diyan lang kami, dito lang kami banda nakahuli. Yun naman ay Kalumbuyan. Yan. Diba ito may pang ampas. Dugay. Ah.
Iya, nakataga. Di ba?
Taga.
Ha?
Duha.
Tangtang. Takot ng higi, no?
Site otso.
Ay, bawo lang ibira ngayon, di tangigi.
Ha?
Ito naman di tangigi.
Tulo gamay ra.
Tako lagi. Niyayo siguro.
Dagan dool.
Ha? Doon sa nindagan?
Kanto ba?
Mahay ang kalapato. Anong kalo ba?
Biyagi na tubig.
Ah, nagari pa kami mga kapising, ano, may pamain pa. Isang piraso, yung isa namatay na. Isang piraso naman yung kalapato. Yan, subukan namin mamaya. Area mga kapising. Yan, nag-area kami ulit mga kapising. Subukan ulit, isang pamain na lang natitira. Sana makadali ulit. Ay mga fishing, update ko lang kayo mga fishing pag kainan na kami, makahuli na. Mga fishing, uwi na kami mga fishing. Hindi nadagdagan yung huli. Kainan sana pero hindi natamaan. Kaya uwi na kami. Kaya malapit na yung isla namin. Ay, dyan yung isla namin, malapit na. Kaya uwi na kami mga fishing. Wala na kaming pamain. Kaya mga fishing, kita-kita na tayo mga fishing. Doon na kami sa aming isla. Dito na kami mga fishing, dating na. Malapit na kami.
City.
7 kilos.
7 kilos. Yan. Wow. 7 kilos. Eh, mga kapising, dito na ako sa bahay. So, dito po ako sa bahay ng lolo. Dito kasi ako nakatira. So yung mga kapising, isang piraso lang huli namin, no? So bininta ko na kanina. So yun ang talagang kumain. Hindi na kami nakahuli ulit. So yan mga kapising, pakita ko sa inyo kung magkano po yung kita namin sa araw po ngayon mga kapising. So ito po mga kapising yung resibo. Resibo lang muna ipakita ko kasi hinahati-hati na lang namin ni Papa yung huli. Ito lang po yung resibo. So ayan. Ayan, nakikita nyo mga kapising. Yan. 7 kilos. Ayan, eh, dito na natin yan. Yan, 7 kilos. So, tag 230 yung presyo. 230. So, kumita kami ng i-times natin, 230 times natin sa 7 kilos. So, 116 yung kita. So, bali, binigay ni Papa sa akin ay 500 lang kasi sa kanya yung bangka. Tapos, yung krudo pa, nabawasan. So, 500 lang kita ko. Ang parte ko. So, yung mga kapising, ayan. Nagpala pa rin tayo ng Panginoon, no? Kahit papaano. Isang piraso lang. Yung mga kapising, kita-kita lang tayo sa sunod kong mga video. Abang-abangan yung mga kapising. So, yun mga kapising. Salamat sa panood. So, yan. Kita-kita tayo sa mga kapising sa sunod kong mga upload. So, bye-bye na. Thank you.